Mo. Ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. So nandito na tayo sa isa sa pinakaimportanteng part ng aking pag ano, pag-aayos ng karburador mga master. Kaya kung natatandaan nyo noong nakaraan, nagka leche-leche yung gawa ko dahil ano nga eh, nagkaroon ng problema, hindi natin makita yung issue, pero nasyambahan din natin. So nakipagpalit nga ako ng karburador doon sa ano no, sa client natin. Yung karburador ko, yun ang gamit niya ngayon, buong set kasama yung slider piece. So ngayon, yung karburador niya, ito gamit natin, no? So naayos ko na yan, lahat ng mga problema sa loob napalitan na. Ngayon, i-road test ko siya kung ilan ang tatakbuhin niyang ano, milyahe, no? Kilometer per liter. Mas gusto ko kasi yung gawa ko yung actual kong ano eh, actual kong i-road test. So ayan mga master. So etong set na to, ito mismo yung sa kanya. Pati yung air filter na yan sa kanya yan. So sa set natin kung ito ay gaganda yung consumption ng gasolina kasi normally twenty-two kilometers per liter lang, napakalakas. So na-set up na natin ng maayos, nawala na yung issue, no? Na ano na natin. So ngayon, babiyahe po ako ngayon mga master. Hindi sa Lalamove. Basta babiyahe lang ako, no? Titingnan natin kung uh, gaano kalayo ang aabutin ng isang litro. Kukumpyutin natin yan. So ito po, at this very moment po, meron tayong thirty-three thousand two hundred forty point two. Pipicturan ko yan para ano, hanggang magpagas tayo ulit mamaya. Ayan, thirty-three thousand two hundred forty point two. Para makita natin yung accurate na ano, na gas consumption. So naset ko na yan kagaya ng setting ng carburetor ko, no. Ang kaibahan lang kasi ng carburetor ko, naka-open yun. Ito kasi may may filter. So tingin ko magbabago, magbabari pa yung gas consumption niya. Full tank. Unleaded. Punuin mo lang, punong-puno. Yan, isasagad natin punong-puno. Yung talagang halos umapaw. Tapos mamaya, ganun din ang gagawin natin. Tapos kukumpyutin natin kung ilan ang makukonsumo natin.
Papawin mo lang ha, yung sagad na sagad. Sige, sige pa. Sige, yung apaw na apaw. Kasi kinukumpute ko, kukumputin ko yung ano ko eh, consumption sa gasolina. eighty. Yan. <laughs> O eighty-one. Okay na yan. Sige, okay na yan. O, yan oh. Apaw na apaw yan mga master. Nag-uumapaw. Ganon din mamaya ang gagawin natin. Apaw na apaw. Gusto ko kasi mga master kapag gumawa ako talagang ano, tested. Ayoko nung ano lang, yung hula-hula lang ba. So ano rin to mga master kasi so ang destination natin mga master, pupunta tayo ng Marilaque. <laughs> Kasi ito talaga maganda testingan eh, Marilaque. So typical ano lang to mga master, road test vlog. So doon sa may mga ano, Rusi. Rusi ang sineset up natin, no. Kasi ang Rusi mga master, ang lakas sa gas eh. Totoo lang, yung mga carb type niya, napakalakas sa gas talaga. Kailangan mo tamang tono para mapatipid yun. So nagkataon na pareho kami ng ano, no, ng motor. Kaya mas maganda yung ganito. Ako mismo ang ako mismo ang gagamit at magte-testing under my normal riding condition. <laughs> Under my normal riding habit mga master. Ayan, so tumatakbo naman siya ng eighty. Ito pa ano, hindi pa naka full throttle. So ibig sabihin mga master, maganda yung ano, maganda yung air fuel mixture natin. Sakto lang. So ayan mga master, tuloy po tayo sa ating biyahe at road test ng ating ano, Rusi carb na sinet up ko. So ano na po, nandito na tayo sa C six. Mamaya na natin kukumputin kung ilang ano na, ilang kilometro na yung binahe natin kapag ano, kapag nagpagas na tayo. Ang goal natin dito is ano lang, malaman natin kung ilan ang makukonsumo natin ano, ah, gasolina. Tingnan natin yung ano niya, yung milyahe niya. So magpapagas tayo nito mga master sa ano na, doon na sa Marilaque, sa Tanay na.
So aakyat tayo ng Antipolo, magkakaroon din ng ano, ng uphill yung ano natin, no, yung testing natin. So combination ng flatland tsaka uphill, downhill. Alright, so ayan mga master, nandito na po tayo sa ano, sa may dulo ng C six, no, Taytay. At ang binabiyahe na po natin, ang tinatakbo na natin is twenty-three kilometers na. And full tank pa rin tayo. So pag akyat natin ng Antipolo, medyo magiging malakas ng konti sa gasto kasi uphill yun eh. Pero sige, sama na rin natin yan syempre. Para ano. Tapos yung traffic pa, no? Sama pa rin yan. So mas maganda po talaga kapag ano, kapag gagawa tayo, no? Tetestingin talaga maigi para alam natin yung ano, confident tayo dun sa magiging resulta ng gawa. seven kilometers na ang binabiyahe natin and full tank pa rin tayo. Tama lang yan. Kasi yung gagamit din ito mga master, may angkas din lagi kasi nag, ano siya eh, nagmo-move it siya eh. So syempre, alam naman natin nga kapag may angkas talaga, medyo malakas sa gas yan, no? Wala namang tumitipid kapag ano eh, may angkas. So ngayon, parang i-ano na lang din natin yung paakyat na parang angkas na lang din, no? Parang load na lang din. At normal pa rin yung takbo natin mga master, sixty. So nandito na tayo sa Tikling. Yan. thirty kilometers na ang tinatakbo natin mga master. Saktong thirty kilometers. Simula dun sa bahay hanggang dito sa ano, Tikling. Yan, Antipolo ano, Antipolo Road, pata-, paakyat na to. Patay yung sniper mga master, umuusok ang tambucho kulay puti. Alam na to. <laughs> Ah, mga master, for reference, nandito na tayo sa Robinsons Antipolo. Ayan, from bahay hanggang dito, thirty-five kilometers yan. Ayan, oh, nakalagay na. thirty-five point five. And full tank pa rin tayo mga master. Wala pa rin bawas yung ating ano, yung ating fuel indicator, no? So, pa-, promising yung panibagong ano natin, ah. So, nandito na tayo sa uphill to mga master, yung dinadaanan natin, ah.
Antipolo, Olalia, ayan. Tagos natin ito mga master, sumulong paakyat ng Marilaque. So, ayan ha, hindi pa rin tayo magpapagas kasi dami pa rin natin gas eh. thirty-seven kilometers na. Uy, mas, mas natuwa ako ngayon sa ano ah. Mas natuwa ako ngayon sa setup natin ah. So may babaguhin na naman ako dun sa carb ko ah. <laughs> Ano natin oh, uh, client natin tungkol dito sa performance ng kanyang karburador. So thirty-seven point seven kilometers na ang tinatakbo natin, wala pa rin bawas yung ano, yung tawag nito, yung ating gas gauge. Pero sigurado mababawasan na to pagdating dito sa ano, sa Tanay. Imposibleng hindi. So doon tayo mag-ano ng gasolina, magko-compute mga master. Excited na ako pa yung na-excite mga <laughs> master. Mas na-excite ako. So uphill, downhill tayo mga master, no? Patag tapos uphill. Yan po yung ruta natin ngayon. Ayan mga master, nandito na tayo sa, papunta na tayong Tanay, no? Marilaque Highway. Ito, Marilaque na to. So puro paakyat na to mga master. Wala nang ano dito, wala nang patag. Ayan. Until now, puno pa rin yung ano natin, yung gas gauge. At ang total na tinatravel na natin is forty kilometers na. Wow. So nine ano na, anong oras na ba? nine twenty-five ng umaga mga master. Ayan, nandito na po tayo sa Marilaque, sa may Inarawan. So, full tank pa rin tayo mga master. May sira yata yung ano natin, ang gas gauge ah. forty-five kilometers na po ang binabiyahe natin. And full tank pa rin. Uphill to mga master ah. Ayan, nakita nyo naman sa mga pamilyar sa Marilaque, alam nila yan na ito ay puro paakyat. Oh, grabe. Nakakatuwa. Parang ayoko nang isoli yung karburador na to ah. <laughs> Akin na lang kaya to. Pasensya na sir, akin na lang to ah. Hey, joke lang. Ayan mga master, nandito na tayo sa Shell Boso Boso, Tanay, Rizal. Ayan, Antipolo pa ba to? Oh, Antipolo. Pero, ayan, dami mga riders oh. forty-eight kilometers na mga master. Magpagas na tayo pag nag fifty kilometers mahigit kasi gusto ko malaman kung nabawasan na nga. Up nito mga master ah.
Sa mga ano po, mga master, magpapagawa, yan. Visit lang kayo sa bahay. Doon natin sa bahay gagawin yung ano nyo. Tapos pwede nyo ring i-road test, gayahin yung ginawa ko, no? Para magkaalaman mga master. Grabe, fifty-one, fifty-one kilometers. Excited na ako makarating ng gasolinahan. Tingnan natin, ha. Ito kahit full tank pa, ipo-full tank natin to para ma-divide na natin yung ano, yung consumption ng gasolina. Pag ito pumantay sa fuel injected na consumption ay wala na. May nanalo na mga master si Suri. Suri Rusi. Update ko lang pala kaya ako umakyat ng Marilaque kasi holiday ngayon mga master. Daming kamote dito. At magbablog tayo ng mga kamo-kamote ngayon. fifty-one kilometers mga master, fifty-one point seven. Naka-record ba yung camera natin? Yun. O, recorded ah. fifty-one point seven kilometers. Oh, hindi pa bumalik eh. So, nakatingala. Nabawasan na to. Nabawasan na. Okay, yan. Nabawasan na nga mga master. Nabawasan siya fifty-two kilometers. Yan. Sana bawas na yan para makapagpagas na tayo doon. So, pagas na tayo. fifty-two kilometers, bawas na. Ayan. Normally, dun sa setup ko, sa carb ko, original na carb ko, yung ginagamit ng client natin, forty-five nagbabawasan yung ano ko. forty-two, forty-three, forty-five nagbabawas ng ano, ng, ng one bar. Pero ito, fifty-two. So, papagas tayo dito, alamin natin kung ilan ang nakonsumo nating gasolina. Alright. Kaya ano, full tank, punong-puno.
Utang po.
Oo, yung uma- Oo, yung nakaka-car wash.
Naka-car wash po. Lalit po.
Leaded. Oo, yung halos makarwash.
Ako ah.
Oo.
Utang punong-puno sir ah.
Oo. Punuin mo, sagad na sagad. Sige, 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 sige. Diretso mo lang. Ang tipid ah. Matipid yung motor ko ngayon ah. Ayan na, ayan na. Punong-puno na yan talaga. O, kita nyo, punong-puno mga master. Nag-uumapaw. Ilan? eighty-two. Kaya picturean ko lang ah. Teka, wag mo munang i-ano, pipicturean ko lang. <laughs> Yes. Thank you.
Ay, tres pesos kayo, sir.
Ha?
Tres pesos po.
Magkano?
Tres pesos, sir.
Meron.
Para bigyan ko po kayo twenty pesos.
Magkano lang ginas natin? eighty-three lang. Oh. Oh. Uy, ang tipid mga master.
Sticker kayo, sir.
Wala, iubos na eh. Basta subscribe na lang ako sa Soloista P H. Ayun, oh, sa t-shirt ko.
Ayan. one point three eight five. one, sige. one point three eight five. Divide natin mga master. Ayan, tuloy-tuloy na to mga master. Dito ko na tatapusin yung vlog natin. Magko-compute na tayo. one point three eight five. Ayan mga master. So, ito accurate. Saan yung una natin picture? one thirteen, thirty-three thousand two hundred forty point two. Okay. Ito mga master. thirty-three thousand two hundred, ay, thirty-three thousand two hundred forty point two minus thirty-three thousand two hundred ninety-three point six equals. So, tuma-, nag-travel tayo ng fifty-three kilometers. fifty-three point four. Ngayon, i-divide natin yung nakonsumo natin gasolina, one point three eight four. Tama ba ako? Teka lang ah. Para siguradong ano, siguradong accurate. Na-picturean ko mga master eh. Uy, saan ka na? Ayan, one point three eight five. Okay, one point three eight five pala. Sorry. one point three eight five equals. Ayun na. Panalo mga master. thirty-eight, thirty-eight point five kilometers per liter ang nadali natin sa isang litro. So in short mga master, panalo na to mga master. So pumapalo siya ngayon ng thirty-eight point five kilometers per liter yung motor natin. Ang motor natin, yung setup natin ngayon, no? Uphill pa to mga master, hindi ito ano ah, hindi ito tawag nito, hindi ito flat land. So ibig sabihin, pwede pang tumaas to ng forty kilometers per liter kung flat lang yung tatakbuhin natin. Kaya goods na goods to. So ayan po, good news yung setup natin. Napakaganda ng kinalabasan ng setup natin. Ah, wala na ako masabi mga master. Yan na yung computation natin. Hindi naman nagsisinungaling ang ano, ang reading nung gasolinahan. <laughs> Grabe. Nakakatuwa mga master, oh.
So ayan mga master, mamaya na akong bibigyan ng assessment, akyat muna ako Marilaque. Pero isa lang masasabi ko mga master, um, hindi, tuloy na rin natin, no, bago tayo umakyat. So yung setup natin, ito pala pakita ko yung carburetor niya eh. Nakakatuwa, parang ayoko na isoli yung carburetor niya eh. Ayan, may, may ano na to, may airbox na. Pero walang filter. So panalo yung setup mga master. Grabe, nakakatuwa. Para sa akin mga master, success na to. Kasi itong motor na to, itong Rusi na to mga master, kumukonsumo to ng twenty-two kilometers per liter. No? Yung mapapunta mo lang siya sa thirty, napakalaking bagay na nun. Pero nagawa pa na, nagawa natin yung setup na thirty-eight kilometers per liter uphill. Grabe. So yan lang mga master ang ano natin, ang update natin dito sa gawa natin, no? So syempre, gaya nga ng sabi ko mga master, gusto ko talagang ako mismo actual na matesting ko yung konsumo ng ano ng gasolina. Kaya naman ano, eto ginawa natin, talagang nag-ride tayo para malaman natin yung konsumo ng gasolina. At yan, nandito po tayo ngayon sa Marilaque. Alam naman ng lahat na ito ay bulubundukin paakyat, pero pumalo pa rin mga master ng thirteen point five five kilometers per liter ang consumption ng gasolina natin, which is very impressive, no, dun sa setup na ginawa natin. And so far, ito yung pinakamatipid na setup ng ano ng carb na ginawa natin, no. So gagayahin ko to dun sa carb ko mismo, syempre, 'di ba? Ako gumawa eh. Ulitin ko lang 'yan, mga master. Alam ko na paano gawin 'yan eh. Ayan. So successful po yung ano natin, yung run natin ngayong araw na ito, at naging ano naman, no.